Nalungkot si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na hindi natuloy ang pakikipagkita sa mga Pilipino sa United Arab Emirates matapos makansela ang kanyang biyahe sa Dubai. Sa maikling video message, humingi ng paumanhin ang Pangulo sa Filipino community sa Dubai. Mayroon anya siyang mga bagay na kailangang agad asikasuhin at isa na dito ang 17 Pilipino na hostage sa Red Sea. Ayon kay Pangulong Marcos, umaasa siyang mauunawaan ng kapwa mga Pilipino na inuna niya ang bagay na ito dahil kailangang tiyakin ang seguridad ng mga kababayan. Binanggit nito na binubuo na ang isang delegasyon para pumunta sa Tehran, Iran at makipag-usap sa mga may hawak sa 17 Filipino seafarers. Muling tiniyak ng Pangulo na ginagawa ng pamahalaan ang lahat ng paraan para mapalaya at makauwi na ang mga bihag sa lalong madaling panahon.
Alam naman ninyo, may mga bagay na kailangan agad na asikasuhin. Isa na doon, yung ating mga kababayan, mga kapwa Pilipino natin na na-hostage. 17 sila na na-hostage at ginagawa natin lahat ng paraan upang sila ay maiuwi na. At kaya binubuo natin ang isang delegasyon para pumunta sa kanila at makipag-usap dun sa mga may hawak sa kanila para makauwi na sila. Kaya siguro naman maunawaan ninyo na inuna muna natin yan dahil kailangan natin tiyakin ang siyempre ang seguridad ng ating mga kababayan.
Nangako naman si Pangulong Marcos na kukumustahin ang mga Pilipino sa Dubai sa mga susunod niyang opisyal na biyahe. Kahapon ay nakansela ang paglipad ng Pangulo patungong Dubai para sana dumalo sa 28 United Nations Framework Convention on Climate Change. Para sa MBC Network News, ito si Leth Narciso, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.